Ano pinakamasarap ng kakanin niya, kuya?
Oh, I'm hungry.
Depende sir sa ano, sa taste. Pero usually, <laughs>
Kung kayo tatanungin. Hindi, sa kayo, kayong sentensyador.
ako sir, favorite ko yung original.
Notification bell para lagi kayong updated sa akin mga bagong videos and like.
Tara, samahan niyo ko sa aking adventure.
Ano pinakamasarap ng kakanin niya, kuya?
Depende sir sa ano, sa taste nyo. Opo. Pero usually, <laughs>
Kung kayo tatanungin. Hindi, sa kayo, kayong sentensyador.
ako sir, favorite ko yung original. Solid sir.
Original.
Ay, nandiyan ang
Ay, yung may additional flavor.
Ay sir, gawa naman kasi sa UB sir eh.
Aha.
Opo, sa UB po.
Eh, parehas natin tikman para kami sisintensya.
O sige po. Ma'am, sir. Ma'am, yung basura ma'am, ha? Pakibalik sa akin ma'am ha.
Eh, ano, i-vlog mo siya.
Ayan, yung turon.
15.
Nagbibenta siya ng turon.
15 mil.
Eh, ito, bumili ka pagkatapos yung ano mo, i-cover mo. Ah. Kuya, halika kuya.
Bili ka.
Ah, okay na. Bili ka. Dagdagan mo lang. Mga ilang piraso bilhin mo. Sige.
Ma'am,
Ay, number, ayan, ang nakalagay din po. So, ano pangalan niyo, kuya?
Ian sir.
Ian Binirasyon, ha?
Shiangco sir. Shiangco.
Shiangco. Okay.
<laughs> Gwapo yun sir, pangitan tayo.
Eh, doon naman sila sabi nagsimula sa Unggoy eh.
<laughs> Lahat sir, ano?
So, malapit na rin tayo doon.
Sa taong krumag man sir.
Malapit na tayong magwapo.
Channel niyo, kuya?
Ha?
Pa?
Ano channel niyo?
Channel 1 din. <laughs> Hindi, si Dudong promote mo kay Dudong kasi itong ano, isa eh.
Ha?
Ah.
Kita niya. 100 lang.
Yung ano niyo ba? Para mabisita din namin.
Anong personal vlog niya kasi ano eh, pangalan niya ay Alvin Saring sa akin. Love Hurts vlog sa akin.
I-ano mo nga din i-subscribe
Ko na masubscribe na rin po.
May
yung channel nila. Kasi nag-ano din kami.
ano kayo? Sige, sige, anong ano? Paki-mention na lang po yung inyong ano, yung vlog niyo.
Carlos!
Garles! <laughs>
Tag-isa kayo ng vlog. Isa lang.
Isa yung Garles, yung unang channel ko is yung sa pangalan ko talaga, Lizelle Claro. Pero dahil sa YouTube kasi kami nagkakilala.
Ah, dahil sa YouTube.
Kasalanan ng YouTube sir.
Mga ano eh.
<laughs> Sinasabi ko sa inyo.
Ako sa Qatar, ako that time.
<laughs>
Tapos siya, nagbablog din ako. Then one time, umakyat kami ng live.
Channel po sir. Makasubscribe na rin po.
May ano ka, may YouTube ka kuya?
Wala po.
Wala po, gawa kayo ng ano, channel niyo para
Magsasubscribe ako ng ano nyo.
I-subscribe din ni Kuya.
Oo.
Para makatulong na rin, sir.
Anyway, nakuha ko naman yung email nyo tsaka yung number nyo. Kontakin kayo pag mayroon na kayong ano, pag mayroon na kayong YouTube. O kaya naman na FB page.
Ano pangalan ng channel nyo? FB page ko, sir.
Love
Brent&Brenice, sir.
Hurts Vlog.
Love?
Love Hurts.
Love Hurts.
Love Hurts. Love. One word?
Oh, Love Hurts as in laboratory, as in hertz, as in frequency.
Ah, okay. Love Hurts. Love Hurts. Tama ba?
Love Hurts. Okay.
Ganyan, Love Hurts?
One word lang yan, Love Hurts. One word lang.
Sir, please correct me if tama ba to?
Magkarugtong. Na ano, di, yung font niya kasi, di, ayun na, may salamin naman ako kaso, pakihawak nga dong.
Ay, lalakihan ko.
Eh, sila nga.
Dong, hawak ng ano mo dong. Okay. Ano yun?
Naka-ano kasi ako.
LAB HERTZ.
Love Hurts Vlog. Oo, B P L O double G.
Oh. BCCML.
Okay.
Ang ano ko, sir, yung
Yung isang karga mo dito kuya, ilang piraso?
250, sir.
Bali, magkano puhunan sa isang karga?
2,500, sir.
2,000. So magkano niyo napapalabas yung isang basket?
Depende, sir, naabot ng 4,000, sir.
Aha. Hindi na masama.
Hindi, sir, dalawa na po yun.
Ah, dalawa. Akala ko yung isang karga lang na yan.
Hindi na po. Eh, 250, dalawa, sir.
So bali dalawa na yon. So kasama mo nagagawa, asawa mo o ikaw lang?
Si kuya po.
Aha.
Dalawa po kami. Bali, naging family business na po to, sir. Dalawa po kami. Nandito.
Stream. Doon kami nagkakilala.
Yung siya, sa Qatar din siya.
Hindi, dito lang ako
Dito lang.
Ah, dito ka lang.
nagtatrabaho.
Inuwi ko siya.
Oh. Ito, yung mga batang Saudi nandito.
Ah,
Ito.
Saudi din kayo. Saudi sila?
Paano po ng ano channel niyo, sir?
Oh?
Makasubscribe na rin po.
May ano ka, may YouTube ka kuya?
Wala po.
Wala po, gawa kayo ng ano, channel niyo para
Magsasubscribe ako ng ano nyo.
I-subscribe din ni Kuya.
Oo.
Para makatulong na rin, sir.
Anyway, nakuha ko naman yung email niyo tsaka yung number niyo. Kontakin kayo pag mayroon na kayong ano, pag mayroon na kayong YouTube. O kaya naman na FB page.
Ano pangalan ng channel nyo? FB page ko, sir.
Love
Brent&Brenice, sir.
Hurts Vlog.
Love?
Love Hurts.
Love Hurts.
Love Hurts. Love. One word?
Oh, Love Hurts as in laboratory, as in hertz, as in frequency.
Ah, okay. Love Hurts. Love Hurts. Tama ba?
Love Hurts. Huwag ka masyado dumikit dong.
Isipin na lang yan.
Moron po. Moron? Moron.
Saan gawa yan, kuya?
Ito na lang ya, oh.
Kami po gumawa, sir.
Sa akin na lang yung 50.
Personal yung gawa. Saan po kayo?
Po?
Saan po yung lugar nyo?
Pasay po ako, sir.
Pasay.
Opo.
O yun, sa mga gustong umorder kay kuya, yan po yung kanyang email. Kanyang contact number, ayan, nakalagay din po. So, ano pangalan niyo, kuya?
Ian, sir.
Ian Binirasyon, ha?
Siyangko, sir. Siyangko.
Shiangco. Okay.
<laughs> Gwapo yun, sir. Pangitan tayo.
Eh, doon naman sila nasabi, nagsimula sa Unggoy eh.
<laughs> Lahat, sir, ano?
So, malapit na rin tayo doon.
<laughs> Sa taong kurumag nun, sir.
Malapit na tayong magwapo.
Anong channel niyo, kuya?
Ha?
Po?
Anong channel niyo?
Channel 1 din. <laughs> Hindi, si Dudong promote mo kay Dudong kasi itong ano, isa eh.
Ha?
Ah.
100 lang.
Yung ano niyo ba? Para mabisita din namin.
Oh.
Anong personal vlog niya kasi ano eh, pangalan niya ay Alvin Saring sa akin. Labert's vlog sa akin.
Eh, ano yung mga din subscribe
Po, na masubscribe na rin po.
May
ko sa kanya din ako. Kasi nag-ano din kami eh.
ano kayo? Sige, sige, anong ano? Paki-mention na lang po yung inyong ano, yung vlog niyo.
Carlos!
Garles! <laughs>
Tag-isa kayo ng vlog. Isa lang.
Isa yung Garles, yung unang channel ko is sa pangalan ko talaga, Lizer Claro. Pero dahil sa YouTube kasi kami nagkakilala.
Ah, dahil sa YouTube.
Kasalanan ng YouTube yan.
Mga ano eh.
<laughs> Sinasabi ko sa inyo.
Ako sa Qatar, ako that time.
<laughs>
Tapos siya, nagbablog din ako. Then one time, umakyat kami ng live stream. Doon kami nagkakilala.
Eh siya, sa Qatar din siya.
Hindi, dito lang ako
Ah,
Dito lang.
nagtatrabaho.
dito ka lang.
Inuwi ko siya.
Ah.
Nagtrabaho lang.
Ito, yung mga batang Saudi nandito.
Ah, bata Saudi.
Ito.
Saudi din kayo. Saudi sila?
Paano po ng ano? Kami monetize na kami.
Hindi kasi ako nag-focus mag-ano sa YouTube kasi iniingatan ko kasing makapag-post ng mga kuwan kasi may nilalakad pa akong kaso.
Oo.
Until now.
Katatapos lang sa POA.
Ay, sa akin
Saka sa, ito may
Ah, oo, hindi
hindi pa.
nilalakad pang kaso.
nga pwede yun.
So hindi pwedeng
Yan yung mahirap mag-upload ng ano eh.
Sa akin hindi pa.
Yung hindi sa'yo video.
Kasi hindi pa tapos sa akin.
Oo, hindi po pwede.
Hindi yung video na yung akin yun.
Baka masilip kayo.
Yung akin yung video.
Pero may ano doon, nasali doon na hindi ko pinagbabawal.
Kaya ako dinocument yun kasi nga 2 weeks na kami nagpapa-hospital na hindi kami nasikaso ng kumpanya.
Kaya may kaso.
Kaya lumala yun, namatay. Yun. Nung namatay yun, doon na natuklasan ng kumpanya na kasi kumalat eh.
Ah, nalalaman.
Kasi nagbariyal yun sa YouTube.
Nag-viral.
Kinuha siya sa akin ng ano, 3 days lang na makuha sa akin ng Viral King eh. Ano eh, 5 million views niya yata ngayon eh.
Sayang.
Kasi siya, si Viral King ang nakinabang doon sa ano ko, sa video ko.
Video mo. Hindi mo inano, sir.
Yung video, kinuha ng iba.
Ngayon, yung video ko naman, si GMA7 ang nakikinabang kami, hindi kami tinulungan.
Oo.
Nakiusap ako na kasi sabi ko sa GMA, pwede nyo ngayon, no, habang ano ko to, para malaman din ng GMA yung ginagawa ng, ayun, no, i-record yung sinasabi ko. Habang nandun, no, ilang araw matapos yun,
Yun sa GMA, nagbariyal yun ng video.
kinontak ako ng taga GMA.
Gusto kong paghinga ng statement.
Mm. Na ano ka na, na
Sabi ko, hindi pwede ka ako dahil may pinirmahan ako sa within company sa kanang embassy na hindi tatanggalin ko lahat at hindi ako pwede maglabas ng ano.
Oh, kasi nasa oo, private.
May kasunduan na kami. Oo. So kinukulit ako ng GMA7. Nilabas pa rin nila kahit wala akong pahintulot dahil may pahintulot yung pamilya, pero akin yung video. Yung pamilya namatay, may pahintulot.
Salamat po sa inyong panonood, mga ka-OFW, saan mang panig ng mundo at higit lalo dito sa ating bansang kinaroon.